Yeah, video na naman, no? Yan, ihaw na tayo manok, David. Kami ubod ng saging. Okay, lagyan natin ng manok na native. Amba, so ubod. Yes. Woo! Akalain mo, ito lang. Ito lang, ubod. Ito na, here na. Long but
Eh, hindi pero ako nakatikim. Tikman ko, maputi na mahaba.
<laughs> Oh, luyat.
Di ako marunong.
May slice naman yan siya.
Basta ikaw magluto ito.
Sure.
Mahaba na maputi, pero luyat.
Yeah. Ubod ng saging.
Sige na, hindi pa ako nakatikim.
Pero layo din. Ayan, ito na ang ubod ng saging na kinuha natin kanina. So, tatadtarin na natin. Naka-ready na yung chicken na nalaga na.
Ikaw na ha. Ikaw na ha.
Ayan, so, ganito siya. Ubod ng saging.
Wow! Nakain yan?
Hindi pa, hindi pa. Ilaw pa yan. Saka na, saka na yan. Pang, kuwan ito eh, kasal.
Ha?
Pang kasal ito na ano, handa.
Ay.
Ito mo, pagkasal mo, ito handa mo.
Ah!
Ubod ng saging at saka manok. Ano, ready na manok ko.
Malambot na siya. Maduro.
Ayan, tapos na ang slice na ubod ng So, na gawin ay chubani!
Bayan pa.
Kumutin.
Kamuti.
Kumutin.
Kumutin ng malaking kamay. Yan. Lagyan mo ng asin.
Ay, nako. Asan? Asan to?
Lagyan mo ng asin. Ng asin.
Kumot siya ng makumot siya.
Kumutin.
Kumot-kumutin ang mukha.
Tada!
Ayan. Ah!
You smash?
Yes, smash mo.
Ito naman,
Yung karne ng manok
pang pastil. Kasi hindi man yan sila magkain ng ubod ng saging.
Manok. Manok yan?
Opo, manok ni Daddy na kaki. Oh.
Kabango.
Kabango. Gilaga ko na, nilagyan ko ng tanglad.
Ano? Tanglad?
O, asin.
Tapos, igisa lang ito mamaya sa ano, gisa sa sibuyas, bawang.
Sibuyas bawang.
Saka lagyan ng malambot na manok at saka red beans.
Yung
Wala na lagyan, ma?
Grabe kadaming onion yan?
Wait, wait.
Ah!
Ay, pa.
Oh, kita mo ang juice niya?
Or?
Banana juice. You want banana juice?
Itong laman, pastil ni Iya.
Luto na natin yung chicken with ubod ng saging and red beans. Yan. Alaga na ito. Ano ito? Uy, medyo matigas pa konti.
Ilagay mo nga sa likod ko.
Ha?
Medyo matigas pa konti.
Hindi, makain na yan. Makain na yan.
Where is the mantika? Agoy.
Oh.
Okay, unahin natin ang luya.
Bakit luya?
Bawang sabay na yan.
Okay. Yung ubod, yung parang banana.
Yep.
Okay. Oy, there's onion and garlic.
Bango-bango. Yan. Tapos, ito na. Oh, ito na siya. Igisa, igisa. Igisa natin. Ubod ng saging. First time yung makakain ng ano, no?
Ano?
Ng ubod ng saging. Ito, lagay natin ang beans.
Mamaya na yung chicken.
Ooh! Babe.
Yung chicken kay malambot na ang chicken.
Salad. May chicken yan?
Sarap yan. Kain ka ganyan, be?
Ayan. So, ito na ang chicken. Nalaga ng native chicken. Mamaya na yan kay malambot na masyado.
Sobra kalambot.
So, lagyan natin ng sabaw.
Broth cubes. Ay, broth. Chicken broth.
Ah!
Mommy, what's this? Yum.
Kulo niya, ilagay natin ang chicken.
Chicken.
May
Ngayon, kasi malata yung chicken. Yun, ang sabaw ng chicken, nandyan naman yun.
palambot ng chicken.
Ah, the best in the world.
Sure ba?
Uy, akin to. Akin to, akin to.
Patingin daw.
The best in the world yan. Wala pa yan.
Patikim.
Wala pa gani yan.
Uy.
Try na. Napating. Paano ba tayo Ako din.
Try nyo rin. Oh, try nyo, try.
Ako din.
Oh, mag-try din. Oh.
Ano sandok pati si ano?
Ay!
Wait lang po. Dahil lang, dahil lang. Huwag yan, anong balik-balik na kutsara.
Oh, try nyo rin, try. Oh.
Ako din.
Dito, dito.
Oh, si mama mag-try. Oh.
Lagyan natin ng kutsara. Oh, lasang macaroni soup.
Ano? Me too. Me too.
<laughs> Anong macaroni soup?
Me too.
Oh, laki na kinang sandok, oh.
Uy, laki.
Mapaso, bi.
Yan.
I-blow muna.
Yan, first time sila magtikim. Ay, i-blow mo, i-blow mo, ma. Huwag mo ibigay. First time sila magtikim ng ubod ng ano, with red beans.
Para di tayo magutuman dito kay... Oh, ano,
ubod ng saging. Ilagay ko na itong chicken. Ah.
Busog na ako agad. Kaboy.
Yan. Grabe yung chicken mo, kalambot-lambot na dahil maaga pa gilaga.
Eh, di ba ako nakatikim na energy and be? Sa'yo na lang. Basta pag malapit na maubos isang ulam na.
Ito tamang magtikim, oh. Lagay dito. Ah. Grabe karimis to. Grabe ka tanami tana to. Grabe karimis gid ya. Oh, ubod kag red beans. Ah, wow.
Sinimer naman gani.
Baw, karalintian. Oh. Ah. Ayos na to. Tama na to. Ito na yung ubod, mga guys. Kain tayo, mga guys, sa ubod.